Buen dia! Ako nga pala si Blush Arcojada mula sa ikapitong baitang Pangkat Darwin. Handa na ba kayong makinig at matuto? Kung sa ganon, empecemos! Alam niyo bang ang liwanag ng ultravioleta o ultralila ay mapanganib para sa kalusugan nating lahat? At kung wala ang ozone layer, ang mas mataas na antas ng UV radiation ay maaaring magdulot ng mga sakit kagaya ng skin cancer, cataracts at iba pa. Ngunit paano natin ito maiiwasan? Maiiwasan natin ito sa paraan ng pag-iwas sa paggamit ng mga kemikal na maaaring maging dahilan ng pagkasira ng ating ozone layer. Maaari rin nating iwasan ang pagtapon ng mga basura sa mga ilog, pag-segregate ng mga basura, at paggawa ng reduce, reuse, and recycle. Aware ka ba na ang pag-abuso sa lupa ay nagbubunga ng mga malalang suliranin, gaya ng salinization at alkalinization, na nagaganap kapag mali ang isinagawang proseso ng irigasyon? Kaya dapat lang tayong maging maingat sa paggamit ng patubig, pagpapabuti ng mga drainage, pag-aaral ng mga kondisyon ng lupa, at paggamit ng mga sustainable na pamamaraan sa agrikultura. Dahil sa mabilis na urbanisasyon sa Asya, labis nang naaapektuhan ang kapaligiran nito. Ito ay nagbunsod sa mga kaugnay na problema gaya ng pagdami ng mahihirap na lugar o depressed areas. Ngunit huwag kang mag-alala. May mga paraan o solusyon upang maiwasan natin ang paglala nito. Maaari nating umpisahan sa pagsuporta ng mga maliliit na negosyo o mga lokal na produkto. Dapat rin na mag-focus ang gobyerno sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon. Ang deforestation o tahasang pagkawasak ng kagubatan ay isang napakakritikal na problemang kapaligiran. Masama ang dulot nito sa natural ecosystem sapagkat ang likas na yaman ng kagubatan ay nababawasan. Maaari nating maiwasan ang paglala nito sa paraan ng pagpapatupad ng mahigpit na batas laban sa illegal na pagtotroso, pagsusulong ng reforestation at pagtatanim ng mga puno at pagsuporta sa mga sustainable na pamamaraan sa pagsasaka at pagmimina. Ang pagkawala ng biodiversity ay nagpapatuloy ng pagtaas ng populasyon, pagkakalbo o pagkasira ng kagubatan, at polusyon ng kapaligiran. Ang dapat nating isagawa ay ang pagbawas ng polusyon, kagaya ng mga ito. At dapat din tayong magtulungan.
Ha! At dito na tayo nagtatapos. Maraming salamat sa pakikinig at sana may mga bagong aral kayong natutunan. Sa kabuuan, dapat tayong lahat ay magmalasakit at magbigay ng pagpapahalaga sa ating kalikasan at likas na yaman. Dahil ito ay para sa ating ikabubuti at para na din sa susunod na henerasyon. Hanggang sa muli! Ako nga pala ulit si Blush Arcojada. Adios!